Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ay matututunan nyo kung paano gumawa ng website sa iyong Facebook page. So ang una mo lang gagawin ay buksan ang iyong Facebook account at mag-switch sa iyong Facebook page. Katulad na lamang nito. At kailangan mo ring siguraduhin na ang iyong Facebook application ay updated. Pagkatapos niyan ay i-click mo lang itong tatlong guhit at i-click mo ang gear icon or ang iyong settings na nasa itaas. So, dito makikita mo sa itaas ng iyong profile. So, kailangan mo lang i-click ito. Pagkatapos niyan, ay mag-scroll ka lang at makikita mo dito ang page details or page setup. So, pwede ka rin pumunta dyan. Pero ang gagawin natin dito ay i-click natin ang page details. At dito makikita natin ang contact info. So, ang una natin gagawin ay mag-scroll tayo at makikita natin ang lahat na pwede natin gawin. Katulad na lamang ng i-add mo ang iyong work experience, education, places to live, at saka yung mga basic information mo. So, ngayon ay i-click natin ang add social link. Okay? So, sa add website na lang tayo didiretso. So, dito sa social links, makikita natin na dapat naka-public ito para kapag may mga followers ka na mag-visit sa iyong profile, ay makikita nila ang iyong social links. So, kailangan mo lang i-click ang add social link para ma-add mo dito ang mga link ng iyong social account. So, dito pipiliin mo kung anong platform. Okay, so gagawin nating example ang TikTok, YouTube, Threads, X, or Snapchat. So, gagamitin natin ang TikTok. Pagkatapos yan, ay ilalagay mo lang dito ang iyong username. Ayan, tama. Pagkatapos nyan ay i-connect ang iyong account. So, kailangan mong i-confirm ang iyong link and then build your credibility and personal brands across platforms. So, kailangan mo lang i-click ang connect account at i-save ito pagkatapos nyan. Okay? So, kung gusto mo pang mag-add ng another social link, so i-click mo lang ang button na ito ulit at saka piliin mo ang iyong platform. So, dito itatry natin ang YouTube at dito naman ilalagay mo lang ang iyong username or ang pangalan ng iyong YouTube channel. Okay, so pagkatapos nyan, i-save mo lang. Ngayon dito sa websites, make sure mo rin na naka-public din ito. So, kailangan mo lang i-click ang add website at ilagay dito ang web address. So, ang gagamitin natin ay ang ating Instagram account. So, kailangan lang natin i-copy ang link at bumalik sa Facebook. Pagkatapos ay i-paste dito ang web address.
Pagkatapos nyan, i-make sure mo lang na naka-public ang iyong privacy. So, i-click mo lang ang public at i-select mo ang public. Ngayon, subukan nating tignan kung makikita na natin ang ating mga websites dito. So, kapag may follower tayo na visit sa ating profile, of course, makikita nila ang ating websites. So, makikita natin iyan dito sa About section. So, kung ang follower natin ay i-click ang About section, dito niya makikita lahat ng link na meron tayo sa ating Facebook account. So, dito mo yan makikita sa iyong About section. So, ang iyong social accounts at ang iyong website. Kailangan mo lang siguraduhin na nakapublic lahat ng iyong website. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!